Nandito na po tayo sa ano, papakita ko tong video na to dahil nagpunta ako dito sa isang ano, sa isang tropa na nag-iisda rin. So, pasukin natin kasi yung mga isda niya nasa loob ng kwarto. So, bihira lang natin ito makita guys. So, tara, pasok tayo. Ayan guys, ito si, pangalan mo? Pakilala ka.
Ah, Chrysler po.
Uh, siya si Kaisler, no? Tapos, uh, nandito po ako sa Molave, Mariveles, Bataan. Uh, nag-aalaga po siya ng mga gapi at saka mga molly. So, January pa po siya nag-start ng pag pag-iisda niya. So, eto libangan niya lang guys sa school, tapos schooling, tapos dito sa mga ano niya, uh, mga alaga niya, mga isda. So, tara. So, uh, nandito po ako ngayon na pakita natin yung ano, yung mga isda niya. Kung anong mga isda to. So mag-start tayo dito. Uh, may isda siya na ano, Blackmore. So ito nga pala guys, uh, ito yung kabuuan na ano niya. Sa isang kwarto lang siya. Sa isang kwarto lang siya naka ano. So dumami nang dumami. So sinasabi nga natin guys, <laughs> nanganganak yung tank. <laughs> Pagka isa lang yung bibilin mo, ah, dumadami talaga yung tank pagka ano kasi. So ano yung papakita mo ngayon sa akin?
Ah, ito yung mostly kasi yung mga setup, <laughs> setup ko lang talaga yung ano ko dun eh.
Ah, uh, kung anong meron ka dyan, tingnan natin kung ano yung ano mo.
Ito yung Gold Dust. Yan, isa lang. Dalawa lang sila, pair, pair lang kasi yan eh. Ayun, hinintay ko pa manganak para <laughs> dumami sila niyan.
Ah, uh, uh, buntis na no.
Hmm, buntis na yan.
Tapos meron ka mga ano dito, ornamental fish pa rin to ng mga ano, Blackmore.
Yung Blackmore.
Ito pair na ba to?
Hindi ko nga, <laughs> ano, pair yata yan.
Hindi natin alam kung pair na.
Hindi ko kasi alam yung ano niyan eh.
Pero parang pair nga kasi mas malaki yung ano, yung isa.
Hmm. Kasi hindi pa sila nag-meet eh.
So, oo, at saka hindi pa siguro nag-ano yan. Hindi pa siguro nagmo-molt. Hindi pa talaga yung pinakano niya.
Hmm. Hindi pa yan.
So ano pa meron diyan?
Dito, dito kasi, oh, dito kasi itong tatlo na to, mga ano, mollies.
<clears throat> Mga fry to, no?
Tapos dito, platy naman. Halos, ano lang din naman sila eh.
Oo.
Hindi ko rin alam kung ano to eh. Ito lang alam ko, red blood, red platy. Tapos ito yung sunset. Tapos ito, hindi ko alam. Halo-halo na lang to na ano eh. Sword tail daw sabi.
Ah, ah ito swordtail.
Sabi.
Hindi, may pagka ano naman kasi yung ganyan ko may swordtail naman din ako. Pero yun yung female. Pero yung swordtail na lalaki, may ano talaga, may sword na.
Yung may ano siya na. Mm.
Ito guys sa mga gapi niya. Ito mga double sword.
Double sword tail na gapi. Ayan yung setup niya guys, oh. Tapos dito naman, ano ba to?
Albino Blue Topaz.
Ah, ito, buntis na, oh. Buntis na.
Hmm.
Ayan sila guys, oh. Tapos full red, no?
Full red.
Full red. May full red siya dito guys. Tapos, ito, A Y K C, Albino Yellow King Cobra. Tapos ito yung galing sa akin, no?
Ah, yung black. Moscow.
Black Moscow at saka mga, ah, ito yung bluegrass na female.
Ito yung ano eh, bluegrass. Kaso wala nang main.
Ay, oo. Kaso walang male. Madali na lang kumuha ng male sa, sa ano natin, sa group natin. Tapos the rest, ah, yellow, ano ba yun?
Um, ito yung E B M mo to eh.
Ah, oh, yung E B M, tapos ito yung isa.
Gold. Yung sa'yo din, yung may kaparehas na sa'yo.
Full gold.
Full gold.
Ah, oo, full gold. Ito, full gold.
Full gold.
Pero ang ganda nilang pagmasdan pagka inaano ko sila sa camera, oh.
<laughs>
Pag ganyan kasi nakailaw.
Para sila may mga kwarto.
Ah, para sila may makwarto. So, ayan, parang ano. So guys, parang ano siya, parang <laughs> parang shop. <laughs> Parang shop na rin siya.
Ah.
Pero pwede niyo siyang puntahan dito kung kina, kung gusto niyo puntahan. Sa mga nakakilala kay ano, uh, Siler, <laughs> Riceler, ayun, puntahan niyo lang siya.
Chrysler.
So, sabi niya hindi siya nagbe-breed pero i-breed niya pa rin yan para makabenta lang. Ito mga plati, no, balong plati.
Ah, sunset yung itim na.
Ay, ito yung sunset. Ganda na ito.
Sunset.
Maganda to mga to. Sunset lahat to, no? Tapos ito Mickey Mouse.
Et, ito ano, ah, red.
Red, red balloon plati, no?
Mm.
Tapos ito sunset. Pareho silang sunset.
Mm. Ito, hindi ko na kasi alam eh. Halo-halo na yan.
Halo-halo. Ito red wagtail. Wagtail to, wagtail.
Mm.
Wagtail na ano. Ayun, no. Tapos dito sa kabila.
Ah.
Ito yung ano, no. Uh, black uh, B K B M.
Halo yan eh. B K B M at saka electric.
May pagka-electric siya.
Balon mo. Hindi, yung kapares niya.
Ah, yung kapares niya lang.
Elect.
Pero ito black to na po, uh, ano, pure.
Ah. Mm.
Ayun, no. Medyo malabo. Pero nakaganda dito yung mga plants mo eh, na nilagay, oh. <laughs> Tapos may ilaw pa. So ayun siya, si ano, si Goldust. Blackmore ulit.
Susunod marami na sila dyan.
Tapos ito mga fry na lang din sa mga tab-tab na to na maliliit na tab. Ayan, meron din siyang beta.
Parang may ano siya pagka multi-galaxy ano.
Hmm, hindi pa masyado alam marunong sa ano yung beta ngayon.
Ah, sige. Malalaman mo rin yan lahat pagka <laughs> pagka dumami na yan.
Kulay-kulay pa lang. <laughs> Kulay-kulay pa lang.
Oo. Tapos dito, anong balak mo dyan na ano? Lalagay mo dyan?
Gusto ko sana dun, ano eh, Ranchu.
Ah, rancho.
O kaya Lion Chew, gano'n.
Ah, mga ano no. Mga kuba, <laughs> yung mga kuba-kuba.
Medyo, ah,
Hmm.
masa, para masaya sila dyan malalaki.
So dito, yung setup mo, mga fry na rin yung mga nandyan, no.
Oo, para sa fry, mga fry.
Ayan guys, kung marunong lang kayo mag-D I Y, D I Y na lang gamitin nyo. Kaya kasi ganyan lang ginagawa namin sa ating mga baguhan or sa mga ano. Kung hindi nyo afford guys, gawa na lang din kayo ng D I Y. Ito galing lang din kasi sa istante ng ano nila dito, tindahan eh. So ganyan yung setup nila. So para magtatayo na siya ng shop dito.
Shop na, no?
<laughs> So all in all, kagandahan, maganda, one hundred percent. Pagka dumami pa to, mawawala tong mga tab na to. Puro aquarium na rin to mga to.
Aquarium na. Upgrade.
<laughs> Oo, mamaya may nakasabit na sa pader niyan din. <laughs> Uh, so pakita ko ulit dito sa pinaka-back. Yan, dito sa pinakalikod niya. Ayan sila. Meron pa pala sa ilalim.
Wala na yan niya.
Ay, wala tayong ano dito.
Empty yan.
Ito, mga beta yung pwede dito. Magaganda yan.
Oo.
Paglagyan ng beta.
Wala akong beta.
Ganda na pagkakagawa mo. Binili mo lang to? Ay, ga gali, ganun, ganito din.
Ganun din siya dati. Ah, yan yung lalagyan ng mga candy.
Ah, oo nga no.
<laughs>
<laughs> Nalagyan na ng mga candy.
Dati meron pa yan dito na ano, harang.
Ah.
Ito, harang, harang, harang. Para di siya malaglag. Tinanggal ko na lang.
Ah. Galing naman, dami na ito na. <laughs> Pakinabangan.
<laughs> Ay, pakinabang.
Ah. So, ayan mga nandyan mo, plants.
Hindi, ano rin. Ito naman parang ginawa ko siyang Guppy Society. Mga chops, gano'n.
Ah, mga chops. Oo, kasi pagka nagkaka-chops yun.
Halo-halo na.
Ayan, gawin mo na rin yung ano, ah, pagka hindi sila mag-chops. Sundin mo na rin kung ano, kung hiwalay mo yung babae sa lalaki.
Mm.
Sundin mo na rin kung ayaw mag-chops.
Hindi, okay lang din naman kasi inaano ko siya.
Tapos, ang mas maganda, sa akin naman kasi ang ginagawa ko, yung mga second batch, kumukuha ko doon ng ano, magaganda.
I-society. Mm.
Ay, first batch pala.
Mm.
Yung first batch, kukuha ko ng breeder doon.
Mm.
Pero yung third batch, kung wala pa akong nakikitang mga chops doon, okay pa yung ano nila, strain nila.
Mm.
Ganun yung ginagawa ko.
Same din. Dito naman, parang mga assorted lang.
Oo.
Assorted guppy, tapos assorted molly, ganun.
Ah.
Parang halo-halo. Tapos mga dito sa tank naman, mga ano lang, isang strain.
Oo.
Ganun.
Ganda nilang tignan pagka ganun. Dapat inarap na lang ganun, no? Hindi kasya, no?
Oo, yung space kasi.
Lahat pa ganito dapat, no? Pa L.
Di mo ginawang pail na.
Hindi, maharangan kasi siya dito eh.
Ay, oo, maharangan nga yan. Tama. Pero ito na, nakaharangan na yung isa mo eh. Pero makikita mo naman sila din sa kabila, di ba?
Ah, dito, dito sa view dito pag nakakita.
Ah. Uh, ayan po yung mga setup niya.
Yan.